Magandang araw, mga mag-aaral! Halina at sabay-sabay tayong matuto sa E P P five. Ang araling ito ay tungkol sa pag-aalaga at pangangasiwa ng poultry animals sa natural na pamamaraan na nakapokus sa pabahay, pasilidad, stock density at pagalaan. Ano ang napansin ninyo sa dalawang larawan? Sa palagay ninyo, alin dito ang mas ligtas at mas makabubuti sa kalusugan ng hayop at tao? Ngayong araw, pag-aaralan natin kung paano mag-alaga ng poultry animals sa natural na paraan. Narito ang mga paraan sa pag-aalaga at pangangasiwa ng poultry animals sa natural na pamamaraan. Pag-usapan natin ang tungkol sa pabahay at pasilidad. Una, kalinisan at bentilasyon. Siguraduhing malinis, maayos ang bentilasyon, at may tamang liwanag ang pabahay upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Proteksyon sa panahon. Magkaroon ng sapat na proteksyon laban sa init, ulan, at malalamig na panahon para sa kaginhawaan ng mga alaga. Sapat na tubig at pagkain. Siguraduhing may maayos na access sa malinis na tubig at organic na pagkain. Dumako naman tayo sa iba't ibang uri ng pabahay. Una, open-sided shed, isang bukas na uri ng kulungan na may bubong at mga bintana para sa magandang sirkulasyon ng hangin. Maganda ito para sa mainit na klima at natural na pamamaraan ng pag-aalaga. Portable coop, kulungan na madaling ilipat upang mas maraming access ang mga hayop sa sariwang damo at natural na pagkain. A. Frame shelter. May bubong at bintana sa gilid para sa proteksyon laban sa panahon ngunit may natural na hangin. Maganda para sa free-range o organic setup. Brooder house para sa sisiw. Espesyal na kulungan para sa sisiw na may heater o ilaw para panatilihing mainit ang lugar, mahalaga sa unang linggo ng buhay ng sisiw. Iba't ibang pasilidad. Una, nesting boxes. Para sa mga inahing nangingitlog, maglagay ng mga nesting boxes sa loob ng kulungan para sa protektado at malinis na lugar na pangitlogan.
Feeding at watering stations. Maglagay ng natural o organic feeders at waterers na madaling linisin upang masiguro ang kalinisan at maiwasan ang kontaminasyon. Perches o tirahan sa gabi. Maglagay ng perches para sa mga alaga upang matulungan silang makatulog ng maayos at maprotektahan laban sa predator sa gabi. Pag-usapan naman natin ang stock density. Una, tamang espasyo para sa bawat hayop. Siguraduhin hindi siksikan ang mga alaga. Sa free-range setup, mainam na mayroong two to three square meters ng espasyo para sa bawat manok upang maiwasan ang stress at pagkakasakit. Overcrowding prevention. Ang sobrang dami ng alaga sa isang kulungan ay nagdudulot ng stress at mas madaling magkalat ng sakit. Tiyakin na ang dami ng hayop ay akma sa laki ng kulungan o bakuran. Pagalaan or free-range system. Una, rotational grazing. Gamitin ang rotational grazing, kung saan inilipat ang mga alaga sa ibang bahagi ng bakuran upang maiwasan ang sobrang pagkaubos ng damo at mapanatiling sariwa ang kapaligiran. Natural na pastulan. Maglaan ng bakuran na may damo at natural na tanim para sa pagkain ng mga alaga. Ang pagalaan ay nagbibigay daan sa mga manok na kumain ng damo, insekto, at iba pang natural na pagkain. Fencing. Maglagay ng matibay na bakod sa paligid ng pagalaan upang protektahan ang mga alaga mula sa mga predator at maiwasang makalayo ang mga ito. Paglalapat. Sitwasyon. Si Liza ay may maliit na poultry area sa kanilang bakuran. Napansin niyang siksikan ang mga manok, mabilis uminit ang kulungan, at nagiging marumi ang tubig sa inuman. Tanong, kung ikaw si Liza, anong mga hakbang ang gagawin mo upang masunod ang natural at maayos na pangangasiwa ng iyong poultry animals? Paglalahat na tanong. Ano-ano ang iba't ibang paraan sa pag-aalaga at pangangasiwa ng poultry animals sa natural na pamamaraan?
Pagtataya, panuto. Basahin ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang letra ng tamang sagot. one. Alin sa mga sumusunod ang pangunahing layunin ng pagkakaroon ng maayos na bentilasyon sa kulungan ng manok? Letter A. Para hindi pumasok ang liwanag. B. Para makapasok ang sariwang hangin at maiwasan ang sakit. C. Para mainitan ang mga manok. D. Para hindi makapasok ang ulan. Ano ang tawag sa kulungan na madaling ilipat upang makakain ng sariwang damo at insekto ang mga manok? Letter A. Brooder house. B. Open-sided shed. C. Portable co-op. D. A-frame shelter. Bakit mahalagang may sapat na espasyo o stock density sa kulungan ng mga manok? Letter A. Para mas mabilis silang mangitlog. B. Para hindi sila magkasakit at ma-stress. C. Para makasama ang baboy. D. Para hindi makalipad ang mga manok. Ano ang pinakamainam na paraan upang mapanatiling malusog ang pastulan at maiwasan ang pagkaubos ng damo? Letter A. Patuloy na pag-iwan sa iisang lugar. B. Rotational grazing o paglilipat ng pastulan. C. Pagbubunot ng mga damo. D. Pagtambak ng dumi sa pastulan. Alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng natural na paraan ng pagsugpo sa sakit ng manok? Letter A. Paggamit ng synthetic antibiotics. B. Pagpapainom ng pinaglagaan ng oregano o bawang. C. Pagpapakain ng processed feeds. D. Pagpapatuyo ng kulungan sa init ng araw. Sa pagtatapos ng araling ito, naway maisabuhay ninyo ang tamang paraan ng natural na pag-aalaga ng poultry animals upang maging malusog ang alaga, ligtas ang tao, at maalaga ang kalikasan.